Good day, ladies and gentlemen! Welcome to another video na sasagot sa inyong mga GGives katanungan! At ngayon pong araw na ito, mga kaibigan, tayo po ay magbabasa ng inyong mga katanungan mula sa ating YouTube channel na DJ Chiko at nakatanggap tayo ng katanungan mula kay Rose Angela Aquino 6368. Hello po, ask ko lang po magkano po ang tubo sa GGives kapag 1K minimum. Naku mga kaibigan, marami sa inyo may mga GGives at narito na po ang kasagutan sa mga nagtatanong magkano ba ang tinutubo o tubo kapag kayo po ay nangutang gamit po ang GGives ng GCash. Ito po, ang interest rate po ng GGives ay mula 0%. No? Meron kasing mga GGives na 0% hanggang 5.49% per month. No? Kada buwan po yan ha. Depende po sa inyong eligibility, mga kaibigan. Sa halagang 1,000 pesos for example, maaari pong hatiin ang bayad sa 3 months, 6 months, 9 months, o kaya ay 12 months. Depende po sa available terms na offer sa inyo ng GGives. Narito po yung detalye para sa GGives loan na 1,000. Ang interest rate po ng GGives na 1,000 for 0 to 5.49%. Sa credit score mo, depende rin po doon kung magkano o ilang percent, depende po sa credit score mo. Tapos meron silang late payment fee na 1% ng iyong outstanding loan kada missed due date, no? Tapos may 0.15% pa siya na daily interest sa outstanding balance mo. Kaya talagang naku, wag na wag kang magpapadelay ng payment. For example po, mga kaibigan, sa halagang 1,000, maglo-loan ka kunyari ng 1,000, 3 months to pay, no? Kung 3 months to pay po yan, ang approximate monthly payment mo ay nasa 355 pesos to 370 pesos. Hindi po pare-parehas yung monthly, ha. 3 months to pay po yan, 355 pesos per month hanggang 370 pesos per month. So, ang total payment mo sa halagang 1,000 na niloan mo sa GCash ay nagkakahalaga po ng 1,065 to 1,110. Sa kabuuan na po yan ng 3 buwan. So, sa 3 buwan, yung hiniram mong 1,000, ang tinubo po niya ay 65 pesos. 3 buwan na po yun ha, hanggang 110 pesos. Depende po sa offer sa inyo ni GCash. Eh paano, Chiko, kung uutangin ko yung 1,000 pesos sa loob ng 6 na buwan? Ang iyong magiging monthly ay nagre-range sa 185 pesos per month up to 195 pesos per month. So sa kabuuan, ang total mong binayaran sa halagang 1,000 na inutang mo ay 1,110 up to 1,170. Sa makatuwid, ang tinubo sa loob ng 6 na buwan ay 110 pesos up to 170 pesos. Depende po sa halaga ng inyong inutang, depende po sa inyong G-credit score o credit score, G-score kung tawagin, at depende po kung ilang buwan ninyong kukuhanin. So paki-check po ninyo ang inyong mga GGives, no? Kung ilan po yung interest rate na offer sa inyo at ilang months po yung terms na pwede ninyong ma-avail, 3 months, 6 months, hanggang 12 months or minsan pa nga meron pang 18 months. So narito yung mga tips, mga kaibigan, para mas mababa ang pwede ninyong bayaran.
Piliin po ninyo yung pinakamaikling term. Number one, piliin yung pinakamaikling term na kaya ninyong bayaran monthly. No? Para mas mababa yung total interest na binayaran ninyo. Number two, iwasan po ninyo yung mga late sa payment para hindi po kayo ma-charge ng dagdag interest fees. And number three, pwede mong i-check ang exact computation sa GGives dashboard mo sa iyong GCash app. Okay? So, Rose Angela Aquino 6368, I hope na nasagot natin ang iyong katanungan. At kung meron pa po kayong mga katanungan, please comment down below. Ako po si Chiko. Enjoy the rest of the day and God bless po.